Ayan mga ka-backyard, kukuha tayo ngayon ng mulberry kasi papakain natin sa ating alagang rabbit. Ayan, tapos tignan natin tong isang tanim natin na avocado mga ka-backyard kasi namumunga na pala. Ayan. Bago tayo kumuha ng madre de agua mga ka-backyard. Madre de agua pala yung kwan. Ayan, search lang natin yung camp para ipakita ko sa inyo mga ka-backyard kasi namumunga na pala yung tanim natin before nung dito pa tayo nakatira. Let's go. Ayan, bali ito siya mga ka-backyard oh. Ayan oh. Ayan, kung kita nyo. Ayan oh, mga bunga. Ito tanim natin before nung dito pa tayo nakatira mga ka-backyard. Ito yung bahay namin before. Oops! Hala, nahulog pa tayo dun sa ito yung bahay namin before. Tapos ito. Ayan, may nagkuan pala. Ano kaya to? Siguro kan to. Guyabano. Mga guyabano yan. Tapos ito, may isa pa. Anong tawag na dito? Nakalimutan ko na. Ayan. Grabe, di mo akalain na bubunga pala to. Kuha tayo ng, ayan, tanim natin. Actually, halos araw-araw kinukuha na natin to mga ka-backyard eh. Saan tayo aakyat dito? Pero tong iba kasi hindi natin abot. Ito lalo to. Putulan natin dito sa taas. Para bagay, konti lang naman yung rabbit natin mga ka-backyard. Ayan. Tsaka hindi na maselan yung mga rabbit natin. Ayan, okay na siguro to mga ka-backyard. Baba na tayo. Oops. Ayan o. Tapos dito pala nakikita yung ahas nun mga ka-backyard. Ito yung mga cage natin. Ayan, bakante. Sayang. Pag nag-breed tayo ulit, hopefully magamit na natin. Tapos doon nakuha yung ahas mga ka-backyard. Oops. Ayan, buti na lang nakuha yung ahas dun sa net. Kung hindi, eh, delikado. Tapos, ayan, ang dami na ding mga damo.
Gamitin natin yung grass cutter sa weekend. Ayan, pakain na natin mga kabakyard. Ayan o. Wala pang gustong kumain. Ito yung back natin na bago mga kabakyard, kaso mahiyain. Siguro bata pa to. Kasi ito naman yung kan natin. Ayan, PS line. Ang laki oh. Di hamak na mas malaki to sa back. Bata pa ata to. Mixed lion head yan mga kabakyard. Ito naman F1 Cali or F1 NZ, hindi ko na maalala mga kabakyard. Ayan. Sige, kain na kayo. Yun lang yung update natin mga kabakyard. Ayan. Yung isa gustong gusto nyo. Ayan, happy breeding mga kabakyard.